Yan po ang epekto ng Bagyong Pablo. Ay!
Pablo ba?
Ano? Quinta? Quinta ba?
Para.
Bagyong Quinta. Ay! Bali ang nyog. Yan o, bali ang nyog. Yan po ang ginawa. Yan. Hanggang ngayon po, mataas pa ang ilog. Baha sa ilog. Yan po. At ang matindi po niyan, yung aming sagingan. Ayan ang nangyari. Ayan na po. Ayan o. Ay, nako. Ayan. Ayan. Oh. Lawak ng ilog. Hindi pa tayo makatawid. Para makakuha ng konting ano. Ay, kawawa naman. Saging ubos. Hmm. Ah. Ayan lang pala. Ito po ang ginawa ng Bagyo Quinta. Ayan po. Ayan po ang ilog. Hanggang ngayon, baha pa rin. Ayan. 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 Pero ang masakit po niyan, ang saging po ay ubos na po. Wala na pong pakinabangan. Hindi pa po siya nakarecover sa bagyong Tisoy. So yan na naman po. Bago-bago lang pala sa bago-bago pa lang sana magpupuso. Ayan na ang nangyari. Hmm. Wala na. Ubos na naman ang mga tanim.